Hello guys! So for today's video, pharsa tutorial naman ang aking ituturo sa inyo.
5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash! Retreat!
Lipad-lipad lang, tapos konting SS, sabog ang kalaban. Let's go! Kitang-kita naman sa mapa yung ML na rito. Eh, may nata kami. Iya! Patay agad, matik. Sayang lipad ko dun ah.
Nothing will stop my justice.
Bubugbugin ko pa sana lalo eh. Walang nasa mapa, mga nagte-turtle tong mapa. Kaya let's go! Turtle nga sila rito. Timing-timing lang to. Up, sakto, pa! Still, ang turtle. Ganun lang guys. Mag-SS kayo guys kapag sobrang layo ng kalaban. Dapat sobrang layo palagi ng pagitan para hindi kayo mapupunta ng kalaban nyo guys. Ganun lang ha, okay. Eto yung malupit na plano. Walang kaalam-alam na nandirito ako.
Nothing will stop my justice.
Patay ka ngayon, sisi. Dalawa, tapos SS. Pang, pang, pang. Ayan. Nasabi ko guys, pag ganyan, dapat iiwasan nyo yung kalaban. Kasi nga, tulad no, ni Aurora, may second skill. Stun ka dun. Buti na lang, hindi pa masyadong masakit. Pero mamaya masakit yun. Kaya iiwasan natin yung mamaya hanggat maaari. Okay. Tara, lipad! Sabi ng sisi rito, game na daw, oh. Kanina pa game eh. Ewan ko sa'yo, ba't ka ganyan? Nakadalawang patay ka na nga eh. Aba, nagpakitang gilas si Tarantado. Ay, siya, gandang laban yan. Silip-silip rito. Patay ka sa akin. Tsaka dito guys, ang ginagawa ko rito is push mid agad para makapaglakbay sa bot o kaya sa top.
I am driven by revenge.
Kiniklear ko muna yung mid para makatulong agad ako rito makadalaw. Tulad na ito, konting buhay na ito, di ba?
Revenge has blinded them.
Ma'am? Sayang, wala akong flame shot. Nagamit. Pero babalik-balik ko yan, hindi ko natatantanan yan. Papauwiin na dapat natin yan. Dito lang ako. Push ko na rin to. Sayang ang mga flex-flex dito.
Nothing will stop my justice.
Sayang ang gold dito.
Keep
Push-pusin natin. Okay. Hindi na babalik yun ah. Ayun, yung sisi na dumalaw. Ayun oh. Okay, ayos siya. Patay sa akin pa. Tatlo agad yan oh. Ganun lang guys. Huwag niyo silang hayaan lumakas. O, patay yun. Sakto na naman yung ano ko din. Bang! Headshot! Benga doodle. Yung SS ko, di baling ano, di baling kapos. Wag lang sobra. Kasi pag sobra, malalapitan ako ng kalaban doon. Kaya dapat, yung saktong ano lang, yung saktong-sakto lang talaga.
The higher you fly, the more you see.
Okay. May gumugusto dito, bigyan natin to. Isa, aray, natupi agad ako dun ah. Pero patay yun, ah, di ba? Ayos! Let's go!
Feel pain.
Dito guys, kita ko na okay pa naman yung mid ko. Kaya pwedeng pwede ako tumambay dito. Parang MM nila hindi lumakas.
Let us spread our wings.
Takbo agad si Loko-Loko. Alam na alam eh, may SS ako, masakit to. Tapos tamang tago lang. Pak! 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 May nata dyan. Kaya nga ako nag-SS eh. Mautak to mga pre.
Ganon guys, pag may MM kayong katapat tapos mage ka, matik uwi yun. Tapos syempre, lipad tayo para punta ng ating mid dito. Napush na yung tower natin dito. Oh, bilis ng minions nila. Wala sex, sayang. Okay lang yan guys, at least malawak na yung liliparan natin ngayon. Okay lang yan, okay lang yan. Lipad ulit at may fighting-fighting rito pa. Saktong-sakto lang. Ganun lang, parang sinusukat lang palagi, parang nang-ES lang eh, no? <laughs> Lipad-lipad onte, tapos SS. Tara guys, baka pa natin ito yung cyber. SS na ako rito. Pan, wala, kaso mali. Nag-advance sila. So ayan nga, pinupuntahan ako rito. Lipad agad tayo rito. Lilipad ako para lang sa'yo. Tapos konti buhay ng sisipak. Sayang, umilaw yung flame shot ko. Hindi tuloy tinamaan. Buti namatay pa rin. Uwi na ako dito. Wala akong gagawin dito. Konti lang buhay ko rito. Ayos! Ganito yung perfect tutorial guys kung paano kakalayo mag-SS sa kalaban. Yung tipong saktong-sakto lang talaga, yung dulong-dulo. Yung tipong nahihirapan makipag-engage sa'yo yung kalaban. Ay, sa'yo, lamang na lamang ka dun, sobrang gulang mo dun. So, ganun lang guys, ganun lang ang SS. Ayos. Let's go guys, tingnan natin kung may papasabog tayo dito. Kaso nakuha nila yung turtle, ah. Wait, sayang yun. Dito, ano ko lang to. Spawn-spawn lang. Tamang-tamang pitik-pitik lang ng skill-skill. Kumukulit yan eh, mahirap kalaban yan. Mapupuntahan ka agad niya, may SS na tumbling-tumbling. Timing-timing lang yun. Nandito na si Natalia, nakikita ko na, papunta na rito yan guys. Timing-timing lang to. Ayan na, pumesta na. Ayos na. Up, up, up. Kaso mauna talaga yung si X-Forge eh. Di bale, dediretso pa rin natin yan. Di yung makakawala. Naunahan lang. Ito pa, Idilo. Ayos na, patay niyan. O, di ba? Bisect. Bisect na, bisect lang yan. Sobrang gamit na gamit naman yung SS natin dito. Pati yung lipad-lipad natin. O, let's go! Fight, fight kayo dyan. Ako, tago-tago lang. Tapos SS. Sobrang gulang ng hinayupak na para na ito, mga pre. Ganyan, ganyan lang. Tapos umikot pa rito si Aurora. Antay ka ngayon, Aurora, yan. Gumugusto ka. Pauwi na yung Natalia namin. Hinabol mo pa. Ayan ang bote nga sa'yo. Ubos ang mga hinayupak nila lang. O, wala na. Pakap-pakap na tayo mga pre. Pakap na tayo. Okay, ganun lang. Tamang clear-clear lang tayo dito sa top mga pre. Tapos ang ganda ng gamit ko. Ayos na, patay na to. May pang-iwas na naman akong another. Tapos lipad-lipad na naman tayo ng ganyan pre. Para sakto-sakto lang. Dito dapat mag-ES na ako dito. Kaso may Aurora kasi baka mag-trigger bigla sa akin. Kaya puntahan ako bigla nun eh. Kaya nadili yung SS ko rito. Pero okay lang, sakto lang naman. Kapag assist-assist, ay wala pala tayong assist doon. Sayang. Pero ito may assist tayo dito, di ba? May assist tayo dyan mga pre. Saktong-sakto lang talaga.
Dito mga pre, oh, gagawin natin dito. Gulang push tayo dito mga pre. Mas malayo yung reach ng SS ko sa kanya, kaya hindi nyo kayang lapitan dyan mga pre. So basic push to, easy push to, gapang buhay ng CC nila doon, oh. Tapos may gumugusong Hanabi, pak, sakto lapag. Pak, sakto lapag, diba? Ayos! Tapos lipad na ulit tayo rito sa top dito mga pre. Sobrang sobrang basic lang, lakad-lakad lang para may panlipad ka pa, tulad niya, no? SS na ulit tayo niyan, gulang natin eh. Kaso nag-helicopter-helicopter si ano, buti na lang hindi ko ginamit yung aking lipad-lipad, kaya libre-libre lang ang lumipad. Tapos balik na naman tayo sa medyo, ano, paulit-ulit lang tayo dito mga pre, kaya hindi tayo matatalo dito eh, no? Sobrang basic lang eh. Lipad na naman ako ng top nito mga pre. Up, may kalaban dito nakita ko, tapos konti buhay nito eh. Timing lang, pap, pap, patay, si Loko-Lokong tarantado. Tapos push-push lang rito. Pa, piniligiran pa ako ni Hanabi. Buti na lang gamit na gamit ko yung mga item ni ML rito. Ganun lang gumamit ng item ni ML, mga pre. Naksakto frozen natin. Tapos nakalipad pa tayo. Tapos syempre, uwi na tayo mga pre. Sobrang basic lang. Lipad top tayo dito mga pre, para libre lang makapag-lord yung mga kampi natin kung sakali. Kasi mag-aalipad itong mga minions natin eh. Eh di mawawalan sila ng vision dito kay pusang ginamos na lord na yan. O, sakto, nag-lord na yan sila, oh. Pinush ko na yan. Tapos may fighting-fighting rito. Sakto to mga pre. Ang sobrang layo ko niya, no? Tapos yung ano ko sa SS ko, saktong-sakto lang sa kanya, oh. Iyak yun, mga nagsiuwian yun. Gapang buhay nun eh. Oh, naghabol-habol pa sila ng kampi namin dun, oh. Ayos, sobrang basic talaga mag-party mga pre. Grabe, SS ko rito, sobrang bilis mag-cooldown, kaya wala akong aling-aling lang ang susubsob dito. Tapos bigla na lang ako mag-SS niya, no? Pak, pak, simot ang buhay ng expert, tapos kay Chaco, tumagos. Sayang yung paint shop natin dun mga pre, pero okay lang yon. Push-push muna tayo dito mga pre, kasi yung Lord nasa top na, nag-march na yung mga yon. Tapos yung SS natin rito, cooldown na naman, kaya malakas na naman chance natin dito makapag-SS eh. Tulad niya, dito lang tayo para wala silang kaalam-alam, pap. Patay talaga Aurora dun mga pre, di makakapunta yun. Tapos ayan, sorry. Hindi nyo na ako kayang lapitan dito. Tapos dito tayo sa top mga pre, tignan natin yung Hanabi dito mga pre. Pak, pak, ang sakit na ng Hanabi, tumatagos na yung ano nila, napupulit na yung buhay ko dun ah. So ay, at least napag-push tayo dito sa top mga pre, yun lang. Diba? Sobrang basic lang talaga nito ni Pharsa Pharsa. Siyempre, dito tayo sa mid, may minions, gulang-gulang lang. Tamang SS lang dito, pumasok ng M nila, pak, pak, gapang talaga buhay niyan mga pre. Saktong-sakto lang, para konting push lang. Tapos, speaker na naman dito yung Hanabi, kaya inabot na naman ako rito, awit! Masakit na sila mga pre, di na biro to mga pre.
Tara na mga pre, tapusin na natin to mga pre. Nandito na yung nata. Let's go, pak, pak, pak. Mali ako dun mga pre, sinalo ko lahat ng mga skill nila. Di na tuloy ako nakapag-fly-fly. Di na inabot, tinamaan yung aking patag. Kaya di na ako nakalipad-lipad. Sayang mga pre. Dito, syempre, kailangan namin masecure yung Lord dito mga pre. Pero hindi ako mag-Lord dyan mga pre. Mag-aabang tayo dito. Sakto na to, pak. Pak, gapang buhay niyan, pak. Kaso, nakita ko yung X-Push, baka biglang mag-helicopter-helicopter eh. Kaya, antay-antay lang muna tayo dito. Yung tamang saktong pasok lang. Nagmadali yung hanapin nila doon. Iyak yun. Akala niya, wala si Zilong doon. Ayos na to. Papakulda na yung SS ko rito. Tapos yung nata nandoroon. Ayos na, tara, let's go na mga pre. Dalawa kayo dyan. Pak, patay yun. Ito pa, pak. Patay rin yan, pak. Ayan, gapang buhay niya ni Sisi. Oh, wala na yan mga pre. Ayos yan. Oh, puta, may side bush. Patay tayo, bus buhay ko. Buti na lang. Putang, kinabahan ako dun. Kaya nakapag-frozen tuloy ako. Okay lang, namatay naman. Kaya tara na. Huwag na tayo umuwi, pre. Gugulangan lang natin itong mga to, pre. Push lang tayo ng mid dito, pre. Para yung minions natin umangat-angat ng konti. Eto na, may SS na ako. Isa na lang buhay dyan. Si Sisi na lang buhay dyan, eh. Kaya wala na to. Nalak tower na niloko-loko. Kapag nag-S ako, wala na. Uwi na yun. Okay, sobrang basic lang ng tutorial talaga ni Pharsa, mga pre. Ganun lang lagi gagawin niya. Okay, paalam!